Hmm. Yan, nandito na yung mga pinal, pidala, pinadala nyo. Ramir, uh, Berna, Mama. Thank you so much sa mga blessings na binigay nyo ngayon. Yan yung Ferrero. Ayan. Ah, bali. one, two, three, four, five, six. Anim, anim na tag ganito. Thank you so much po. Tapos meron kaming tag isang kape. Ayan. Yung sausage. Yan, may pangapangalan. Malaking sausage. Tataba. Then, ito yung ano, yung request ko kay Ramir. <clears throat> Ito. Ah, Kurland na granola. Ayan. So, four kids. Mildred and four kids. Ayan. Mildred and four kids. Ayan. Then, ayan, tag-iisa kaming ganito. Ayan, anim yan. Tapos ito. Ito, truffles. Ayan, truffles. Sarap nito, truffles, guys. Anim ang, ay, dalawang supot ang laman yan sa loob pagbubuksan mo. Ayan, siyempre meron yung sa hipag ko, sa auntie namin, tsaka ano. Tapos meron pang naiwan dito na Toblerone kay Gwen. Yung tatlo, yan, binigay ko kay sila Celsia. Ayan. Then, ito mushroom. Ayan, tatlo yan. Tatlong mushroom. Ayan, merong ditong ano. Ayan, tag-iisa kaming lotion. Ayan. Lotion. May mga pangalan, oh. Mildred. Ayan, Shakira. Ayan, tapos meron ding ano to, watermelon lemonade candle. Candle to, ito gusto-gusto ni Gwen. Yung ham, nilagay ko na sa ref. Yung ham, nasa ref na. Ayan, ito yung mga truffles. Truffles. Chocolate. Tapos yun, chocolate pa rin. Ayan. Then, ito yung mga laman ng binigay nila. Ramir. Ham. Yung ham, niref ko na yung ham. Yun, hindi ko pa na-ref. Yun. Yan sila lahat. Ito pa, may sabon pa dito. Meron pa dito. Yung, ano to, cinnamon stick. Marami. Cinnamon stick. Tapos sabon. Sabon.
Ayan. Mga damit. Yan. Yan yung mga laman. Tapos ito mga kumot na pinangbalot. Mga kumot na ito. Mga damit. Ayan. Then mga kumot. Kumot. Tuwalya. Mga tuwalya. So yan yung mga binigay sa amin na pinadala na nasa box tsaka nandito. Yung mga yan. Yan. Chocolate, Toblerone. May mga pangalan yung mga yan. Ayan, yung kape, tatlo yung kape. Sa akin, sa hipag ko, tsaka sa bayaw ko. Pati yun. Ito amin to. Tsaka yan. Ayan, meron kami truffles. Lotion. Ayan, thank you, Mahal Ramir Balangue. And uh, Berna. And to my grandma, thank you so much sa blessings na binigay nyo. Nandito na, na-receive na namin. Thank you so much. God bless you more and more. Yan. Thank you for watching, guys. Bye.